Ay, mga bata ba ni? Mo gipospos?
Mm.
Clap your hands.
Thank you, sir. Thank you. Mwah. Mwah.
So, ayan mga idol, no, nandito po kami sa Lintaon Peak. Sa mga gusto kong pumunta dito, napakaganda po ng mga view. Pampatanggal ho talaga ng stress. Yan, sa mga gusto mag-unwind, pumunta ho kayo dito. Dito ho yung pinakamalaking birhen. Yan o. Ang ganda-ganda ng view. Yan, buong palibot yan. Kitang-kita ho yung lungsod ng Baybay. Sobrang ganda. Meron, nandito rin po makikita yung sixteen K roses. Hindi na po kami napunta doon kasi hapon na ho. At siyempre, may bata po kaming kasama. Safety first before anything else. Yan o, yan yung pinakamalaking birhen. Napakaganda. Oh, clean and green. Makikita dito kung mag-abang kayo yung sunset. Kitang-kita niyo yung sunset yan. Sobrang napakasarap sa mata. Talagang gusto niyo mapag-isa. Kaya pumunta kayo dito. Talaga namang relax na relax yung mind. Oh, ayan, di ba? Oh, ha? Tignan mo yung photographer ni Ilalay. Tada! Gagawin ang lahat. Makuha na ng magandang picture ang bata na rin. Ayan, kami ho'y palusong na. Pauwi na ho kami. Ayan, napunta lang ho talaga kami din eh. Kasi pinuntahan ho namin yung Kawayan Cafe. Sarado naman ho. Na-prank ata kami. Yan po yung Kawayan Cafe o yan. Sarado sila. Sarado ho ata sila paghapon. Sa umaga lang ho ata siguro sila bukas. Kasi nga, cafe nga, di ba? <laughs> Mind check ba? Mind check. Oh, napakaganda. Sobrang ganda ng lugar na to mga idol. Kaya kung kayo mapagawi din sa Baybay, puntahan niyo po tong lugar na to. Hindi, hindi ho kayo magsisisi. Okay, thank you for watching, Loads, mga idol.
Thank you for watching. Like, follow, and share.